So mga kasolid oh, tinangay ng ano, bangus yung fishing rod niya. Tayo mga bangus. Ayun, humihila pa rin oh. Ayun siya oh. Uhuy!
Pare, dito, dito.
Yan, tirahin mo na dyan. Diyan mo na tirahin. Yes. Ah. Bye. Dadalhin niya tayo doon sa gilid eh. Yan na, yan na, yan na. Yan na siya. Patay ka. Ang laki oh. Yo, what's up mga kasolid? So, good morning sa ating lahat. So, andito na naman tayo sa spot kung saan tayo mamimingwit ng bangus. So, ngayong araw mga kasolid, low tide. So, napakagandang mamingwit ngayon ng bangus. So, sana makarami tayo. So, stay tuned lang kayo dyan mga kasolid. Update ko kayo mamaya kung may mahuhuli na kami. So, mga kasolid, first release natin ng pamain. So, sana makadami tayo. Ihagis natin. Sana makadali tayo mga kasolid. Ayun, kita nyo mga kasolid, nagsisitalunan lang sila oh. Mga bangus, low tide kasi mga kasolid. Yun oh. Oh. Daming bangus. Huli ako. <laughs> Woohoo! Yes sir. Yeah.
Dito, dito.
Yan oh. Sana hindi ka makatakas.
Huwag, dandahan lang, idol.
Yes.
Huwag mo biglain.
Yan oh. Yes. Bahala ka muna, tatakas ka muna. Yan oh.
Yun, oh. Yun kayo, ang malaki, idol.
Laki, laki, laki. Ay, ayun oh.
Sige, diretsuhin mo na.
Ay, nakatakas idol.
Hindi niya makakatakas. Diretsuhin mo na dito.
Kaya mo ba, Noy? Baba mo, dali.
Diretsuhin mo na, hilain mo na dito.
Hindi, hindi, para sigurado. Ayan ano.
Yan naman ko.
Yes, first catch.
Ay! Banak. Bangus.
Bangus, first catch natin mga kasolid.
Wow, sir. First cut, ano masasabi mo first cut?
Yes, masaya ako. Mga kasolid, first catch of the day mga kasolid. Oh, nakadali tayo ng bangus. Lagay muna natin sa fishnet para hindi siya agad mamatay. Yes, swerte natin mga kasolid. Tama na yung nahuli ni Rasma TV, bangus. Same size mga kasolid. Pasok na natin. Yes, sir. Oh, pangalawang huli. So second release ng ano natin mga kasolid, pamingwit. Sana makadali ulit tayo. Hagis na natin. Yun. Ano makahuli tayo. Fish on.
So mga kasolid oh, tinangay ng ano, bangus yung fishing rod niya. Humihila yung bangus. Ayun oh, humihila pa rin oh. Ayun siya oh. Huhuy!
Are, dito, dito.
Yan, tirahin mo na dyan. Diyan mo na tirahin.
Bigyan dito.
Yes. Yan oh. Kaya na, i-retrieve ko, dali. Ay, putik.
Wala.
Malaki. Sumabit. Ay, meron. <laughs> Meron.
Ang layo eh, no?
Yan na oh. Ayan na siya.
Layo.
Hila niya eh. Isakbot, isakbot.
Layo eh.
Yan na, pumupunta siya sa gilid. Baka ano tayo, idol.
Sige, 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 sige.
Dito tayo. Baka eh. Dito. Dadalhin niya tayo doon sa gilid eh. Yan na, yan na, yan na. <laughs> Yan na siya. Patay ka. Ang laki oh, putik, putol. Putol lahat, pre. Putol lahat.
Parang sumabit yata siya.
Tinira niya, sumabit niya. Kaya no.
Eh, patingin ng ano mo, patingin nga ng
Putol talaga. Lahat.
ano ba to? Anong size nito?
Ayun oh.
Ang laki sana eh. Ang bigat eh, no?
Putol lahat. Oh, ayan oh.
Be,
Baba ka, animal. Baba ka.
huwag mong hawakan yung ano ha. Huwag mong hawakan yung ano.
Ang laki.
Ang laki.
Yun oh.
Ay, ang taga-simot, baka maputol.
Yun, ang laki ay.
Uy, baka maputol.
Putang ina.
Ang laki.
Ano ba yan, Manay? Comedian ka talaga.
Yes, ang laki.
Bading naman itong taga-simot eh.
Ang laki oh.
Wow, ang laki, ang
Sumabit, sumabit, sumabit,
Ang
laki, ang laki.
sumabit.
laki.
Ang laki, ang laki.
Laki. First catch ni Lemuel Acorda.
Ang laki.
Laki oh.
Yes, sir.
Yes,
Woohoo.
Yes, sir. Anong masasabi mo, sir?
sir. Pag-ihaw na!
Ang laki.
Ang sarap sa pakiramdam, Brad.
Ang sarap.
Ang laki, ang laki.
Ang laki oh.
Ano to, bakit?
First catch ni Lemuel Acorda. Yan, subscribe.
Subscribe, subscribe na yan.
Yes. Laki ng huli ni Lemuel oh.
Ala, grabe, ang laki, oh. Ang laki, ang laki.
<laughs> Ang laki oh. Tapat mo sa ano mo, kamao mo pre. Ang laki oh. Palad oh.
Ang laki.
Pangalawang beses na hinatak yung fishing rod ni Lemuel. Yun, nakadali na naman siya ng bangus oh. Ay, swerte.
Bangos yan, laki niyan.
Pre, pangalawang pagkakataon. Ah.
Andiyan na ang bangos. Na ano na yung bangos ko? Nawala na ng malay.
Uy, nadali na sa akin, nadali.
Wala nang lakas yung bangos eh.
Mamaya na lang, mamaya na lang.
Huwag ka lang. Ala, ang laki.
Humihila, humihila.
Yun.
Ayun. Di.
Laki, grabe.
Hayaan mo na muna.
Dito, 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 dito. Lapit mo dito.
Eh, ano, dandahan lang, dandahan. Ang laki.
Huli natin mga solid.
Laki, laki. Ano taga-sibot? Bilisan mo.
Putik. Dito. Ang laki oh.
Ayun! Laki, laki. Yes, sir!
<laughs> Ang laki, grabe.
Huwag mong anuin muna, huwag mo muna galawin.
Grabe, ang laki.
Wow.
Ang laki eh.
Grabe siya.
Ah, dalawang beses na yan.
Yeah.
Grabe si Lemuel.
Grabe siya.
Grabe, number 1 si Lemuel ngayon ah.
Grabe siya oh.
Up, up, up.
Grabe, ang laki, ang laki.
Oh, pare, suyo muna to.
Ang laki oh.
Dalawang taga yan.
Nataga pa ako.
Dalawang taga nga yan.
Ang laki, ang laki.
Grabe, swerte ni paring Lemuel ngayon oh.
Grabe, swerte.
Napakal, ang laki oh.
The best, the best.
Grabe siya. Sakit.
Sige doon.
Eh, dito may laki. Dito may pasok kaya.
Day, kunin mo yung sana. Sana, boyo.
Dito, dito.
Grabe, ang laki.
Hindi, baliktad, baliktad pre. Baliktad.
May ano pa naman. So ilalagay na natin siya sa fishnet. Yung nahuli ni paring Limuel. Oh, laki oh. Laki. Laki natin. Saan nakalagay? Saan nakalagay? Fishnet. Ito, ito, ito. You know, mga kasolid oh. Yes. Dami na. Yes, lagay na natin. Yan. Fish on. Yung mga huli oh, mga kasolid oh. Yo, umaga pa lang oh. Nakadami agad. Yes sir. Nakadami agad kami oh. Balik natin. Grabe oh. Mga kasolid oh. Tingnan mo. Piniko ng ano?
Na yan, naging L eh.
Bangus.
Ginawang L na idol eh.
Giant bangus.
Limel, <laughs> ginawang limel yung hook mo eh.
Oh. Naging ano, piko. Tayo mga kasolid. Yun. Ay putik, sumabit. Huwag kang sumabit. Yo. Yes sir.
Meron, meron.
Meron, meron.
Meron ba hindi ko maniniwala, idol, pag hindi ko nakakita, idol?
Yes. Yan oh.
Yun oh.
May huli na naman tayo mga kasolid.
Ay, tawilis.
Sa wheels ba yan?
Ah, nahook lang, idol.
Nahook!
Dumaan lang yata yan. Sana all lang dumaan.
Sana dumaan. Nasaan yung ano, yung pang ano?
Nahuhuli. Diretso mo na, diretsuhin mo na kasi hindi makakapalag yan.
Bangus, bangus!
Bangos, diretso na.
Yes sir!
Diretsuhin mo na.
Hay! Malit na naman.
<laughs> Maliit. <laughs> Dumaan lang eh.
<laughs> Dumaan oh.
Dumaan lang. Sana all lang dumaan. Nahuhuli. Ano.
Nadali siya mga kasolid.
<laughs> Napadaan lang eh.
<laughs> Napadaan lang, tinamaan.
Sana all lang dumaan nahuhuli. Ako naghawak dito, idol.
Yan oh. Ayos oh. Yes. Sa pangalawang pagkakataon, nakahuli na naman tayo mga kasolid.
<laughs> Sana all.
<laughs> Nadali sa puwet oh.
<laughs> Oo nga eh. Sana all lang dadaan nahuhuli ano.
<laughs> Yes sir. Yan oh. Kukunin na ni paring Limuel. Yes. Ang DJ Lonyo ng Taiwan.
Yung literal.
Eh, nakadali ako. Natamaan sa puwet oh. <laughs> Di ba mapakita mo sa kanya pre. Ayan. <laughs> Dumaan niya, nasabit.
Dumaan lang. Hindi yung gitna ng ano, yung mismong buntot.
<laughs> Pwede na, no?
<laughs>
Nadali siya oh.
Parang mahilig yata sa point, idol.
<laughs> Pwede, pwede, pwede. Pangatlong hagis mga solid. Lahat ng hagis natin nakakakuha. Sana makakahuli ulit tong pangatlong hagis natin. Yes. Ito lang tayo sa malapit. Kasi dito yung mga bangus. Andyan lang sila oh.
Yan. So mamaya ulit. Tingnan natin kung makakakuha tayo. Sana makadali ulit tayo mga kasolid. Swerte ngayong araw mga kasolid dahil yung mga kasama natin nakakarami na rin. Sabay-sabay kami nakakahuli ng bangus. So sana fish on pa.
Ka na.
Ayan na, okay na. Woohoo!
Lumoto ka na kasi.
Panalo!
Yung ano ko ah.
Yes!
Oh, galing oh.
<laughs> Galing ni ano.
Yung ano ko, yung tanggalin mo muna no.
Galing, galing.
Ganyan ang magsisibot to.
Sumabit.
Tumabit yung kay paring Limuel.
Wala na, inubos ko na lahat.
Ang galing oh. Laki oh.
Meron mabigat eh oh.
Ang nag-retrieve si Junel.
Baka pumitik ba? Baka pumitik ah.
Yes sir, panalo. Laki oh. Ang dami ng huli. Yes oh. Hahay! Halahoy! Hoy hoy hoy, patay na yung mga bangus. Yes. Fish on.
Ah, maliit lang, baby.
Yun oh. Medium size.
Baby shark, baby shark.
Yun. Rasma TV, grabe siya oh.
Nawala yung video.
Okay lang yan.
Sunod-sunod na, sunod-sunod.
Eh, wala na. Binalibag na yung Oh, yun.
Yan po, ang dami ng bangus.
Ayan ho, dot dot dot. Nakahuli kami ng baby shark, chut dot dot.
Ano ba itong tali nito? Hindi na naman naka-recover na naman
Ang putik na yan, dito na naman tayo, sir.
Yung isa pa dito oh. Napabayaan na to.
So yan mga kasolid, lilinisan na natin yung nahuli nating mga bangus. So kasama ko si Idol Rasma na
Yes, sir.
Yes sir.
Kasama niya akong titingin.
Yes. So hugasan ko muna mga kasolid.
Mga kasolid, kikilaw pala to. Kikilaw daw.
Oh, kilaw kasi marami yung manok eh.
Yung ulo daw, gagawin daw, ay, ipapaksiw daw ni ano eh, sa buntot.
Paksiw. Oh.
So yun mga kasolid, magluluto na si paring Junel ng, ano yung luluto mo pre?
Tinolang manok.
Tinolang manok. So siya, saka
Saka, tawag dito, kilawin.
kilawing bangus. Yan. So yan, matitikman na natin yung luto ng isang Ilocano. Yes sir. Yan, ito yun oh. Amoy ano siya eh, amoy manok.
Amoy anesthesia.
Yun oh.
Sarap ng ulam.
Sarap ng ulam oh. Nandiyan na lang ng kanin to. Ano na to eh. Arroz caldo na eh.
Tulog tayo. Di tayo makakatikim ng bangus.
Bigyan mo nga ng hold up dyan, idol. Hold up. Yes. Idol. Hold up.
Hold up. Hold up.
<laughs> Mga solid, yan yung kilaw ni paring Junel. Yung tropa ni Rasma TV.
Shout out.
So, ngayon lang ako nakakita ng kilawin na merong kamatis. You know.
Yan bay, ah, tawilis yan, mahina eh.
Sarap.
Hangin, hangin.
Oh, primitive catch and cook. Hello mga kasolido, bigay sa amin tawilis nung chekwa.
Tawilis ng iyong pag-ibig.
Tawilis, yes sir. You know, iuwi ni paring Louie.
Uwi mo yan, idol.
Idadaing mo yan?
Kain ko.
Yes sir, tawilis ng buhay mo. Ito yung nakuha namin ngayong araw mga kasolid, oh. Mga tilapia sa kabangus. So dito ko natatapusin yung fishing vlog natin for today mga kasolid.
Uy, tangina. Buaya. Buaya na dali.
So sana nag-enjoy kayo sa vlog namin ngayong araw na to.
Putragis.